Hi, Mama!
Sino kasama niyo?
Sabi niya, ba't hindi pa kayo nakabihis?
Ate Pao. Wala akong gani.
Magandang hapon sa Kakagising, kagigising ko lang.
Oo, kaya. Nasa mga
Ay,
Sa araw na ito,
damit niyo?
Ating pararangalan, mga bagong bayani ng sintang paaralan.
May dala kayong damit? Kamusta na, Aris?
Record naman agad si Ajan PR Away Away oh.
How are you?
Hello! Hello!
Andito na
Ako
Namiss mo ba si...
kay Lolo.
to, ako to! Ako to, Ate Hershey!
Kasi kamusta? Ay, mm, kamusta na ikaw?
Siya yun, di ba naka-stripe kayo?
Balita ko, may balita ako kay Kisses.
Magandang hapon sa inyong lahat.
Ano? Si, ay, ano yun?
Sa araw na ito, aking
Tula po.
Ha?
Kunin mo na yan.
pararangalan.
Tula?
Tula po dun po sa school namin.
Ikaw ang tutula.
Oh.
Lagi ka nang ikaw ang panlaban.
Parinig
Ayoko na nga eh.
Ah, ito. Patingin nga ako nga, patingin.
Magandang
Si Aris ang perfect.
Ilan? Mahaba. Ay, mahaba na naman.
Ah, para sa mga ano, mga nag-alaga.
Tula.
Amin ah.
Ako, ako, ah, ako muna ako.
Ako, ako naman, ako.
Parang sing-sing ah,
Magandang
Ah,
parang kay ano
hapon sa inyo lahat.
magandang, oh, ako muna.
ah, kay CJ. Parang clinic sa office yan ah.
Ako muna. Magandang hapon sa inyong lahat.
Ano yan? Kay CJ yan?
Sa araw na ito, ating pararangalan mga bagong bayani ng
Si bigyan mo naman si Awis.
Ang cute. Ang galing nga ni CJ na.
sintang paaralan na silang gumabay, humubog at luminang sa
Nakakahinayang buksan.
Galing ni CJ.
bagong sibol ng mga kabataan. O, ganyan. Nariyan ang abogado, pulis, at sundalo.
Ano yan, candy? Mga sasakyan po kami. Mga sasakyan po kami binabasa. Ako din!
Doktor, nurse, mga opisyal ng gobyerno, hulubog, hinanday ng mga kagainan.
Wow! Ang daming candies!
Layunin ay maglingkod
Kanina ko
Hindi lahat.
bilang Pilipino.
Hindi lahat meron na box.
May chef, flight attendant, piloto, inhinyero,
Dalawa yun. Dalawa yung kami nagbalot yan, be.
Hindi lahat
sundalo,
Kinuha na kagad niya ate.
nagkakaroon.
businessman, basketballista, modelo at guro.
Ah, ito pa, dami pa ito. Sinuko si Binbin.
Ako.
Pangarap na abot dahil sa turo ninyo. Kaya ang tagumpay alay sa inyo. Mga gurong mahal, inyong pakinggan.
Hindi tayo.
Ginagalingan.
Isang awitin na sa inyo ay laan.
Baka naman lector yun.
Bilang pasasalamat sa inyong kadakilaan, tapat na
Salamat sa Diyos.
Kaya maganda si CJ na nagawa na to.
paglilingkod para sa kabataan.
Ano kanina eh.
Ah, ganyan, ganyan, ikaw.
Mama, ikaw magsaserve.
Ikaw, oh.
Ilutin na lang kita.
Hindi ako pwede at may ano, ano.
Nagpa-practice ka na nga eh.
Ay, nagpa-practice ka na eh.
Nagpa-practice ka ang ganda nga ng boses mo eh.
Hindi, aray lang.
Baka na ang rod mo.
Ah, may pangag.
Apa.
Oh, may, may ano, may walang
Si CJ din yan.
Hindi, may pinapagawa siya.
ano, walang pagkain.
Be, hindi nga kami maka, ano do, kilos.
Bakit?
Kala ko 10 kilo.
Siyempre, may... 10 kilo, siyempre hindi pa niluto. Yung bukas yung, yung iba, sabi ko pangkain sa
Ayoko na. Kaya kakainin kami.
Ah.
Na, adya, wag ka
Tama.
Huwag na, huwag mo na ubusin yan, be.
na mag-ano, mag-chocolate.
Huwag mo na ubusin yan, ineng.
Uubuhin.
Ah, ano, kisses.
Hindi, yung ano, wag ka
Hindi, sabi ko na kisses. Ay, kaya
Huwag na yan.
naman, iwasan mo na adyan yan.
Alisin mo na, be. Misuka mo na dito, oh.
Are, ako hindi na rin ako magkano chocolate, konti lang.
Na, huwag na. Sasakit pang ngipin mo niyan.
Mm-mm. Ay, mm.
Gatas ng tae. Kayong gatas.
Mm, mm.
Give me.
Ay, ako maligo na.
Ako muna.
Sige. Ano yung balita nga yung isang mong kaklase na ano na budol?
Wala naman po yun.
Ano wala?
Aray, ang sakit naman.
Ay.
Ba't wala?
Klase nga niya yun.
Pa, hindi ko po alam.
Pero totoo, totoo nangyari yun.
Nanabudo lang po yun.
Naku, kaya kayo ingat ingat.
Nabalita nga.
Mm.
Why, saan?
Sa Facebook.
Kuya Aris, magpagupit ka na.
Mm.
Naging kamukha mo na yung sa advertising.
Uy, tinago niyo ba ako sa my Uy, yung mata.
Mabuti at ah, kuwa, nakita, nakita nung ano.
Sa konduktor, hindi mo napag-usapan no sa inyo?
Uy,
Ang alin?
Ako nga, nab- nabasa ko yung
wag mo awayin si Kuya Ajan. Mayroon nga yan
Mm.
Ano konduktor?
pneumonia.
Ano konduktor?
Kaya, ano, mabuti ta na ano.
natawagan. Ah, hindi, buti na-locate yung ano, ma.
Nalakit nga gawa ng...
Yung GPS?
Na-locate. Oo, nang sa cellphone, may naka-live, naka-tracking.
Kinis ko ng candy.
Eh, nakita, umano, pa, pa Manila na.
Mm. Kaya dapat ay ganun talaga, merong ganon.
Sino? Sino?
Yung GPS.
Ay, yung ano, yung nakuha sa Manila na na-hypnotize?
Bili kang AirTag, Hershey.
Yung kamusta ka doon? Kamusta, Pi, Joyce, ang, eh, Hershey, ang ano, ano mo doon?
Ay, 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 ang balikat! Ay, ay, ay.
Pa?
Kamusta ang pag ano mo doon, pag stay, stay mo, okay lang?
Okay lang. Okay lang. Mas peaceful.
Ate Pao!
Na?
Peaceful?
Wala na tao dito eh.
What do you mean?
Tagal mo naman mag-open ng candy.
Hoy, maligo na!
Ah, surfer si ano, oh.
Ha?
Si Alice, surfer.
Paris?
Candy ko.
Ate, saan kayo magpapakain?
Masarap kaya yan?
Budel, sa Big Boss.
Golden.
Sa kaya?
Big Boss na lang. Big gusto mo?
Mainit doon. Mausok doon. Walang aircon.
Oo.
So sad.
Wala kainin ko.
Saan mo naiisip?
Doon na lang sa Hana.
Sa, may bago, may bago sa, hindi, meron na doon.
Ciao, boys, girl.
Saan?
Nakakain na doon. Sa canopy.
Canopy?
Eh, ano yun? Ah, kapihan niyo na.
Kape lang yun.
Hindi.